Mas malala kasi yung ano, yung ganun, masasaktan ka. Mga hate crimes, mga ganyan, masali ka pa sa balita. O sisikat ka, kasi nabugbog ka, nasaktan ka. Kung meron mga nanonood sa akin yan, yung mga bandang Europe, mga kabaro natin, mga kababayan O F W, ingat po kayo dyan.
Hundreds of rioters have attacked police and set homes and cars on fire in Northern Ireland for a third successive night, in what police have been describing as racist thuggery. The epicenter of the disorder is in Ballymena, where Filipino Michael Sancho and his family live. He says they've been forced to flee their home.
I woke up twelve midnight because I heard some uh, people outside, and I saw in the window, I saw the other Philip uh, guys wearing a black jacket and black pants, and also they wearing a mask.
Yeah. It look it looks like scary.
Yeah.
Yeah.
It's very scary.
Because they start banging the window of our neighbor. So I panic because I have a daughter inside that house. So I call urgently the police, and twenty minutes the police is they come.
Sancho, who works for a bus manufacturer, says the rioters smashed the windows of the family's car and set it and a bin on fire.
Yun. Gawa tayo ng video. Tagal-tagal akong hindi nakagawa ng video eh. One week akong hindi pumasok. Simula nung last week Monday, hindi na ako pumasok. Ang dami nagtatanong, oh, ba't di ka pumasok? Injury? Napilayan. Walang, walang naniniwala na, na, na injury. Sabi, saan ka na injury dun sa trabaho mo pa? Hindi ka naman injury dun sa akin. Hindi naman ako dun na injury <laughs> talaga. Na ano ko, na injury ako sa ano, skateboard. Buisit na yan. Papunta ako kila Marlon. Meron akong i-deliver. <laughs> Kasi iinom kami. Eh, ayoko mag-drive. Sabi ko, ano, mag-ano na ako dyan, mag-skateboard na ako papunta dyan. Ayun, nagkamali, pilay. Pumunta ako nun Saturday, last week Saturday. Di dala-dala ko yung alak. Eh, ngayon ko lang uli ginamit yung skateboard ko. Di ba madalas kong gamit yung ano, one wheel. Merong, meron ako nakita nakausli sa sidewalk na, <laughs> na parang, ewan ko, bato. Iniwasan ko. Ah, nagwabol. Plakda. Akala ko nga nung una wala lang. Wala, namaga kagad eh. Tapos, edi sabi nito ni Rochelle, ipacheck mo yan. Baka may pila yan. Sabi ko, hindi, bugbog lang yan. Di, masakit. Umiinom pa nga kami. <laughs> Umiinom pa kami.
Sabi, sabi ni Marlon, ah, hilutin ko, wag na, sige, okay lang yan. Eh ano, parang masakit nga talaga. Pina-check ko nung ano, nung Monday. Kasi nung Sunday, puro sarado rin yung mga walk-in clinic eh. Eh di Monday, pina-check ko. Hmm, ayun, meron nga fracture dito banda. Ano to? Ah, bukas ako naka-schedule, baka ika-cast. First time kong magaganon, yung naka-cast na, di ba yung nakikita natin na <laughs> yung sa mga pilay na may mga pirma-pirma, ewan ko kung maga, ga, gano'n na yung, yung bato. Kasi yung iba nga rito eh, napila yun dito pero kinast pa rin yung buo eh. Eh, tignan natin bukas. Kaya hanggang bukas wala akong pasok. Baka sa, sa Wednesday pumasok na ako, pero ano na, yung naka-light duty lang. Eh, kasi ano eh, ang problema dun sa trabaho namin, di ba, sabi ko nga, dalawa lang kami ng partner ko, si Ola lang saka ako. Apat lang kami sa team. Ako, si Ola, supervisor, saka si ano, si, ano ba to, si Tanya. Eh, yung dalawa naman na yun, eh, meron din ginagawang iba. Kami dalawa talaga yung trabaho namin, yung store, <laughs> storekeeper na nag-ano, receiving, yung mga padala ng mga blade, mga paayos, mga, basta iba yung trabaho namin kaysa sa dalawang yun. Parang mga boss-boss na yung dalawa na yun. Kaya kailangan ano pumasok, nakakaya naman kay Ola. Pero siguro, naiintindihan naman siguro nila kasi injury. Ano, marami, marami rin kaming ginawa itong week na to. Na, ano lang to, parang gusto ko lang gawin sana na update na ano, kung bakit wala akong upload. Yung kagahapon na in-upload ko, ano yun? Ah, lumang video ko na yun, na nakatambak lang dyan. Meron pa nga iba eh, tinatamad lang kasi saka mahirap gumamit ng ano, ng computer. Masakit sa kamay. Pero yun, yun yung nangyari sa akin itong week na to, kaya wala akong masyado upload. O nga pala, nabalitaan nyo ba yung sa ano? Marami rin tayong mga ano, yung mga O F W na pumupunta ng Ireland. Sa may ano rin yun eh, iba na U K din yun eh. Sa Europe din, yung Ireland. May mga ano nga dun, may mga butcher na pumupunta dun. Sabi nila, nakikita ko ha, sa mga ano, hindi ko naman sinisiraan yung lugar. Madalas na nakikita ko sa mga post dun ng mga uh, butcher, mga ano nga raw, yung mga tao dun, mga racist. May pagka-racist sila. Eh, syempre, hindi naman natin ano eh, hindi naman natin na-experience, hindi naman natin nakikita. Kaya, nababasa ko lang sa mga group. Pakape-kape pa eh, no? Hindi na lang ako nasawa ko. Nakita, nakikita ko, nababasa ko na okay naman daw yung sahod, kaya lang, yun nga lang, medyo racist yung mga tao. Tapos, pagka tumagal-tagal daw, hindi rin daw, ano, uh, tumatagal yung mga kababayan natin dyan, kaya umaalis din. Tapos, ito nga, yung balita sa, ewan ko, B B C yata yun, na meron ngang ano, parang hate crime na mga nangyayari doon, yung mga parang racism nga, mga anti-immig-, um, anti-immigrant protest. Nakakatakot kasi nanununog sila ng gamit, nambabato, nambubugbog. Talagang bayolente yung dating. Tapos, ang ano nga, target daw, baka mga Pilipino, baka mga Pilipino kasi merong mga in-interview ng mga Sa lugar na yun, eh, ano sila, natatakot sila na baka targetin sila. Ano nga, nakakaano nga, may mga ano, alam mo yun, yung parang mga napapanood mo sa palabas na sinusunog yung mga ano, nasa ano, paligid, nasa kalsada, batuhan, ganun. Kung ikaw din eh, tapos imigrante ka, tapos alam mo na ano, yung mga racist yung mga tao dun, nakakabahan ka talaga eh. Na ano, yun nga yung pinapanood ko sa inyo sa balita sa simula. Kaya maraming umaalis din dun. Okay na sana, di ba? Nasa ano ka na, bandang U K ka na, nasa Europe ka na eh. Tapos gano'n naman. Siyempre, ang concern mo pa rin dyan, safety nyo eh. Hindi man dahil kumikita ka ng maayos, eh, magtatagal ka dyan. Siyempre, unahin mo pa rin yung safety mo. Kaya maraming gustong pumunta rito sa Canada kasi nga, hindi masyado yung ano rito, yung mga hate crimes, yung mga ganyan, yung mga, di ba sa U S, yung mga, ano ba yun? Asian hate, di ba? Tapos, meron pa tayong mga nababalitaan sa, basta maraming mga ganyan na balita. Tapos, ito yung pinaka-latest, yung nasa Ireland. Dito sa ano naman, sa Canada, walang masyadong ganyan. Wala pa na, wala pa naman akong nababalitaan na yung mga ano, mga racist na ano sila, yung, yung agresibo sila. Meron siguro yung mga ano lang, mga, mga salita-salita ganyan. Marami, marami sila dun, mga Pilipino. Yung ibang araw, nilalagyan na lang nila ng ano, ng, ng flag ng ano, ng ibang lahi. Yung ano nila, yung pintuan nila para hindi sila ano, pasukin. Buti na lang talaga, sa totoo lang ha, buti na lang dito ako sa Canada napunta. Sa U K kasi ang dami nangyayari din ngayon. Although marami rin naman nangyayari dito na parang against sa ano, mga immigrants, pero hindi ganun kalala. Hindi katulad nun sa U K. Nakikita ko yung sa government nila parang ano pa eh, yung nag-aaway, nag-aaway pa yung mga ano dahil lang sa, sa growth ng ano, ng immigrants nila. Tapos talagang talagang pinaparamdam nila na ayaw na nila ng mga imigrante. Ano, bihira ng araw kasi meron, meron tayong mga ano dun, mga kabaro, mga kababayan natin dun na tinatanungan ko sa mga companies na kilala namin, kilala ko diyan. Wala, wala na rin daw mga bago. Parang ano, ah, ni-retain na lang yung mga Pilipino doon sa company nila, tapos tinaasan daw ng onti. Siyempre, di ba, dito naman pagka napunta ka sa ibang position, tumataas yung ano, yung sahod. Pero yung iba raw, umaalis na rin. Yung iba umuuwi, ganyan. Eh, baka marami na naman magalit sa akin ng mga nasa U K. Ah. Yun lang yung balita sa akin ng mga, ng mga tropa natin na nandyan. Itong panahon na to talaga, kapag pumunta ka sa ibang bansa, sugal talaga eh. It's either, ano, hit or miss talaga. Swerte, malas.
Meron talagang mga hindi pinapalad na mga mapauwi. Marami nga balita, sa, manood ka sa TikTok. Dito sa Canada, kadalasan yung mga estudyante na hindi na na, ano, na P R, mga ganyan. Mga temporary foreign workers na hindi na P R, wala, diretso uwi. Pero okay lang naman yan kung titignan mo. Mas malala kasi yung ano, yung ganun, masasaktan ka. Alam mo yun, mga hate crimes, mga ganyan, masali ka pa sa balita. O sisikat ka kasi nabugbog ka, nasaktan ka. Eh, wag naman, no? Kaya, ano, kung meron mga nanonood sa akin yan, yung mga bandang Europe na mga kabaro natin, mga kababayan O F W, ingat po kayo dyan, no? Ano lang tayo, low profile lang, low profile lang tayo. Huwag na tayo masyadong, ano, meron tayong mga kababayan, mga papansin din kasi <laughs> kapag, lalo na yung ano, meron kasi, meron, meron mga lugar na ano eh, na pag nakita nila na nagbibideo ka, hindi ka nila hayaan na magaganon. Ah, wag, wag, wag mo kaming isasali sa video mo, mga ganon. Ah, lagi, lagi niyong ano yun, i-assess yung lugar. Baka kasi hindi sila ganon ka-open, lalo na sa mga western countries. Hindi sila sanay yung sa mga ano, may mga nagbibideo. Parang nawiwirduhan sila eh. Kasi dito parang yung buhay nila eh, hindi laging kailangan naka-social media. Kaya parang ayaw nila ng camera, ano, private talaga yung mga tao. Yun lang. Mahaba na naman tong ano ko at susubukan ko mag-edit, susubukan ko edit tong video na to. Para naman meron tayong upload, baka malimutan na tayo ni YouTube eh. Alam naman, ito na lang yung aking side hustle eh. <laughs> Hmm, sige na, binalita ko lang sa inyo yun. Like, share, subscribe, yung mga ganun. Sige na, paalam.